Ito ba ay talagang nanggaling sa bibig na si Padilla? Ang sinasabi niya kasi, pasalamat daw etong dayuhan uh, at hindi daw siya kinuyog ng mga naandun sa Rockwell Mall. Grabe itong kaisipan na ito talaga. Ano ho. Nakita niyo naman kung sino yung um, feeling entitled. Nakita niyo naman kung sino yung uh, gustong kontrolin ang sitwasyon dyan. Si Guanzon. Hmm. Hindi niyo po ba narinig yung kanyang pagsisigaw na putang, hmm, di ba? Hindi niyo ba narinig yun, Mister Padilla? Doon pa lang sa kumakalat na video, makikita na natin, makikita na natin kung sino ang dapat ipagtanggol, kung sino ang dapat kampihan. Ah, sa bagay, bakit kasi tayo magtataka? Ang kinakampihan ng mga katulad ni Mister Robin Padilla ay yung mga walang hiya, yung mga taong balasubas, yung mga taong akala mo ay um, sila ang sila ang may control sa lahat ng bagay, yung nagmamataas, yung mga totoong matapobre, katulad na itong si Guanzon. Yan ang kinakampihan niyo. Kaya okay, okay. No wonder. Talagang kakampihan mo yan, Mister Padilla. Walang, walang question na dyan. Talagang kakampihan mo yan. Pero dito sa pagkampi mo na ito kay Guanzon, lalo kang naging tanga. <laughs> Sa mata ng mga kababayan natin. Yan po ay nababasa lang natin, ha? Nababasa yan natin sa lahat or sa mga comment section. Hmm. Yan. Ulitin ko, ha, hindi katakataka na ipagtanggol ng isang Robin Padilla ang sablay at mapagmataas. Alam mo talaga ay kung sino itong si Guanzon. Hmm. Ipinagtanggol daw yung karapatan ng mga kababayan natin. Walang sino man daw na dayuhan ang maaaring magpalabas uh, sa kahit na sinong uh, Pilipino sa kahit saang lugar, sa sarili niyang bansa, may ubo man o wala. Ang labo. <laughs> Talaga bang yun ay yun ang sinabi? Talaga bang yun ay uh, dapat mong ipangalandakan? Huh? Yun ba talaga ang totoong kwento? Inalam mo, mo ba, Mister Padilla, kung ano rin ang uh, kwento ng dalawang desente na minumura nitong si Guanzon? Hmm. Talaga lang ba? Hmm. Base daw sa post ni Guanzon online, sinabihan nga siya na umalis daw para ma- hindi makahawa. <laughs> Parang hindi kasi, hindi kasi, hindi, hindi magagawa eh. Kasi meron tayong nababasa na kung ano-ano ang version ng istorya na ito. Hmm. At mukhang maayos naman daw yung pagkakasabi netong dalawang or netong mag-asawa. Pasalamat nga ang dayuhan daw at hindi daw kinuyog. Talaga, na andyan sa kukote mo, Mister Padilla, na dapat ay kinuyo, kinuyog etong Etong pinagmumura ni Guanzon, yan ba ang iniisip mo na dapat ay kinuyog? Ang lala. Ganyan ba ang ating mga uh, government official, senador ka pa man din? Tapos ganyan ang gusto mong nangyari sana, na kinuyog sana yung dalawa. Ang tindi mo.